So what's up mga Lodi, ito nga pala yung pinantanggal ko dun sa clip ng brake, uh, ng clutch, ano no, clutch drum ng ng grass cutter. So uh, ayan no, needle nose siya. So four point five, uh, one, four point five tapos one fifty-five millimeter no. Uh, ito yon, uh, ginawa ko dyan, kinarinder ko hanggang dito. Yan, kinarinder ko yan para magkasya dun sa butas kasi hindi siya kasya, no, makapal pa yung papasukan kasi wala talagang sukat. So ito yung dapat na bibiling ko, ito yon, yan o. So yan dapat, no. So ang ginawa ko na lang, instead na ito ang biling ko, yun na nga yung binili ko kasi hindi abot to, uh, tumatama dito yon sa butas. So yun na yung binili ko, tapos ginarinder ko na lang. So papakita ko sa inyo yung mamaya yung ano yung nabili ko na nag-grinder ko na, no. So mamaya na lang mga Lodi. So yan, no.
Tapos ito na yan guys, yung pag nag-grinder mo na hanggang dito, yan. Ito na magiging itsura niyan. Ayan. So sukat na sukat na yan dun sa pantanggal ng clip ng ano, ng lock sa sa pinaka-drum nung pinakabutas nung uh, drum ng ano no, grass cutter. Sukat na sukat na yan, ganyan. Ayan. Mapapansin niyo. Yan yan guys, oh. So grinderin mo lang itong dulo hanggang dito. Ayan, ayan. Ayan siya. Ninipisan ko lang to para pumasok dun sa loob. Ayan. So, yun lang mga guys, no. Ayan. So, yun siya.